Hello guys, welcome back to our channel. This is me. Pawis na pawis ang inyong mama guys dahil sobrang init ang panahon. So, naisipan ko pumunta ng salon for today's video dahil sobrang init ang panahon guys. Di ko na makairi yung haba kong buhok. So, kailangan ko magpa-salon. At ang aking gusto ay magpa makeover ng aking buhok. So, kailangan ko na siyang paiksiin guys. Okay, on the way na ako doon sa aking papuntahan ng salon guys. Ito medyo malayo-layo siya. So, ayan. At dito na nga yung um, salon na na-recommend ko um, pupuntahan dahil sa mga feedbacks. So, ito na siya. At ako'y papasok na dito. So, tanghaling tapat pa ako dito mga ha, guys. Alauna yata ako dito nagsimula. So, ito yung first na pictorial ko muna. Selfie ko bago ako gupitan guys. Goodbye, long hair. So, ayan na yun guys. Sinimula na ni Kuya ang aking buhok na gagawin. Dahil ah, sobrang naiinitan ako sa aking buhok at kinky at uh, ganun siya. Ang daming ano na. As in dry na dry. So, ito na. Sinimula na ni Kuya paglagay ng treatment ba yan? Ay, reband pala yung pinapagawa ko guys. Reband with treatment and eme eme. Basta straight siya, yun ang gusto ko. Ah, short hair talaga ang pinili ko. Gupit as in short. Lalo na dito sa aking uh, leeg. <laughs> Uh, leeg sa aking batok. Gusto ko maginhawa ang aking batok. Yan, dahil sa init ng panahon guys. Isipan ko talaga ang ganito. So first time ko talaga ko pala guys. First time ko pala guys magpa-short hair. Kaya ito talaga ang way na ang ginawa ko sa aking hair. First time ko magpa-short. Dahil bawal, bawal din sa work ang magpa-straight-straight ka ng hair na long hair. Dahil daw sa work ay ibaban mo lang din.
Yung sa Tapos, hinahanap natin yung ating So,
Kasi bawal sa work ang palugay-lugay ng habang hair. Pero kung short naman, so pwede lang. Hindi mo siya ka, pwede, ah, hindi mo siya ah, talian So, ayan guys.
Then, hinahanap natin yung college para mag-graduation
Next na ay maglagay yata ng partner after rebond yan. Nag-blow dry na ako ni Kuya. Mahaba-habang pasensya ni Kuya sa paggawa ng aking um, rebond. Mahaba-habang proseso pala ang rebond. Pero actually guys, hindi, hindi ito yung first time kong magpa-rebond. Siguro naka tatlong rebond na ako or apat. So yan, ito na ang itsura niya. Ayan. Ito yata yung uh, color treatment na nilalagay sa ating hairstyle. Yan. So more effort si Kuya. More effort. Haba-habang pasensya.
Yung
Yan. So color na ata ito nilalagay ni Kuya.
dapat hindi siya rebonding. Eh, iba yung sarili mo. Yung ano. So, ang nangyari, eh, nilipat ko yung rebonding.
Okay. So, open natin ang ating cell.
So, ang nangyari, sabihin, hindi siya Tapos, hinanap namin ang hindi issue.
Ay, ito na ako. Oh. Oh. Sino ka dyan?
Kasi ano, mas ang hindi rebonding.
Hmm. <laughs>
Kaya hinahanap namin yung issue para mapa-issue namin.
Oh, may katabi pa. Ayan, blow dry na naman ulit. Si ating hairstylist. Hmm, to the effort siya. Short hair lang yan ah. Pero ang haba-habang oras din yung ginawa ni Kuya para sa aking hair. As in, to the effort siya dyan. Mm-hmm. Guys. Alam niyo ba, mabasa ko ng gabi na dyan. Ah, one forty yata ako. Uh, nag-start dito guys. Then lumabas ako, magsi seven P M na siya. So, ganun ka tagal talaga pag-rebonding guys. Yan, blow dry na naman kami ulit. Yan, may color na yung hair ko dyan mga guys. So, ayan. So, give naman ng at uh, sa sarili natin ng pamper. Yan, yan ang way ko na pagpapamper sa aking sarili. Hindi puro trabaho tayo guys. Kailangan din may panahon tayo sa ating sarili. So, ayan na. Nagpa-plansa na si Kuya. Blow dry ulit para maka-achieve ang ating gusto. So, ito na guys ang finished look at finished product na ginawa ni Kuya na um, semi-bob or bob cut pala itong ginawa ni Kuya at ito naman yung gusto ko. Then, ang ganda ng kulay na pinili ko guys. Yan ang kulay. Ganito siya sa likod. Yan.
Yan, ganda pagkagawa guys. Ayan siya. Ang sarap sa feeling guys na yung batok ay, uh, maiksi na yung buhok ko. Feeling ko eh, uh, nahahanginan na yung batok ko dito. Ayan, so very shiny and ang smooth guys. So ito na guys, unang pictorial ko. O, diba? Nag-less ako ng ten years siguro sa aking mukha. Joke. Joke lang. Ito pa guys. Oh. Charan! Selfie yarn. Selfie, selfie yarn. At ito naman ako nung nasa work na ako. O, diba? Hindi na ako kailangan mag-bands. Kaya thank you guys sa inyong panonood.